Okay guys, welcome to Fat Lace Shop. So, salamat sa pag-invite sa mo, Nash. Ayan. Gaganda. Okay.
Gikan sa Mexican, mga Cortez, mga iconic na mga Cortez edition.
Oo. Alright, nadere. Nadere.
Kabalo,
Oh, sa mga nakabalo. <laughs> Alright. <laughs>
Ang grupo niya is G-Unit.
Oh, sa mga nakabalo dira, mao na siya.
Ano yang ano yang grupo niya?
Alright. Alright, thank you, thank you.
Mga collection sa Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan.
Wu-Tang Clan. Yeah. Sa mga nakabalo ha, alam niyo na. Okay, thank you Sir Matt. Okay. So kare guys. Ulit. Yeah. Oh yeah. We have the jar here. Man. Welcome to Mao to, mosulod ta balik. Mao ni ilang shop. Pag mosulod ka, makita nimo ang tanan nila nga naka-display na items. This one here is the uh, iconic shoes na gigamit sa mga famous personalities before, like Snoop Dogg, Tupac, and a lot more. And then, uh, if you are a sneakerhead, sigurado makabalo mo sa history aning mga sapatos na ni. Hmm. Pero dili ni siya baligya ha. Uh, gi-display lang nila ni kay para makita sa mga buyers or sa mga client na moadto dira. And here, a lot of Jordan shoes. So kung sneakerhead jud ka, again, maganahan ka diri moadto kay daghan kay kag choices na mapilian. This is used shoes pero naa pa ang condition like eight, nine, mga ana out of ten. So it's really uh, good shoes pa. Tapos diri ilang mga hoodies, daghan kaayo diri. Uh, like this one, the Santa Cruz, I like this one. Actually, daghan kay choices diri guys. Uh, as you can see, uh, malibog na lang jud ka kay puro mga gwapo tanan. And then ang mga t-shirts nila nagsugod uh, ang price sa three hundred fifty pataas, depende sa klase o brand na pod. Yes, if you know the shirts well, then maingon nimo nga reasonable price ang ilahang mga items. So kari ang Dior na Jordan na collaboration nila.
Uh, karao sold na diay ni kay naay mga customer na namalit right away after the opening. Actually karon ang ilahang grand opening, uh, unsa ba karon, twenty-seven ay twenty-six, yes, twenty-six. So adto lang mo kay welcome mo tanan. Uh, mo ni siya si Nash ang tag-iya. Yes, butan kay na, uh, friend of mine. Is uh, father of Kay, uh, asawa ni Nash. And then mo ni yung mga bisita nila. Mm-hmm. Yes, Dailysnap P H, Aaron. <laughs> Nakikaon lang mi. So kato, that's my baby. Uh, I would like to invite you guys to please visit the Fat Lace Shop. Again, daghang kay silang item na magustuhan mo. Mo ni si ma'am ang tag-iya sa support lokal. Mm, si Etzel ang uh, bisita na gikan pag Japan. Yes, uh, she's a vlogger also. You want? Okay, let's eat. So they have garlic chicken here. Ang sarap. Ito yung ano, ito yung ano, uh, maganda sa mga vlogger. Free pagkain. Yeah. Nag-e-enjoy ka, kumakain ka, nagpo-promote ka. Ganun lang. And sometimes they pay you, di ba?
Fat Lace, baka kailangan nyo ng model.
Okay, alright, alright. Sarap, sarap. Okay, sige, kain muna tayo. They have lumpia. Mm. Wow. Kumusta pagkain mo? Sarap. Sarap. Garlic chicken, adobo, kinilaw. Parang wala si King. Asan si King? Busy si King.